Magandang araw! Nagkita ulit tayo rito sa Tibay Classroom. Ako si Teacher Girl, ang inyong Tibay Teacher. Ngayon naman ay narito na tayo sa lesson number two kung saan pagsasanayan natin ang paunang mga tunog ng Marungko Approach at mga bagong activities para i-blend ang mga tunog na ating tatalakayin. Kasama ninyo na ba ang inyong mga anak? Ayan! Pwede na tayong magsimula! Ngayon ay ituturo ko na sa inyo ang Marungko Approach. Ito ay isang pamamaraan ng pagtuturo gamit ang mga tunog at hindi ang mga pangalan ng titik. Kunwari, hindi muna natin sinasabi na ito ay M o S. Ang ituturo muna natin ay ang tunog. M, S. Puro tunog muna ang gagawin natin para matutunan nila ang pagbuo ng pantig o salita. Magsisimula tayo sa ilang tunog lamang hanggang sa makabuo ng mga salita tulad ng sa, ma, ama, masa, asa, at iba pa. Narito ang mga pagkakasunod-sunod ng mga tunog na ituturo natin. M, S, A, I, O, B, E, U, T, K, L, I, N, G, N, P, R, D, H, U, K, F, J, N, Q, V, X, Z. Magaling! Kuhang-kuha! Paano makakatulong ang Marungko Approach? Mas madaling matututunan ang pagbasa kung nauuna ang tunog. Ginagamit sa approach na ito ang mga karaniwang salita sa Filipino para mas pamilyar at makabuluhan ang kanilang mga binabasa. Matututo silang magbasa ng mga salita at pangungusap sa loob lamang ng ilang linggo. Basta, tuloy-tuloy ang pagsasanay natin sa kanila. Ngayon na alam niyo na ang Marungko Approach, tara na at matuto! Mm, parang ang sarap naman ng mamon na ito. Kayo rin ba napapa... Mm, kapag may pagkaing masarap, tingnan ninyo ang bibig ko. Mm, pamilyar itong tunog na ito ah. Oh, ito ang tunog nito. Mm, pakinggan ninyo. Mm, mata. Mm, manok. Mm, mangga. Lahat sila ay nagsisimula sa tunog na mm. Kayo naman, gayahin niyo ako. Mm. Isa pa. Mm. Mahusay! Oh, mm, din iyon. <laughs> Uy! Teka! Anong tunog yun? Ang sabi ay, gayahin nga natin. Parang tunog ng ahas! Ay! Ito pala yun! Ang tunog nito ay susi, siko, sapatos. Lahat sila ay nagsisimula sa tunog na ikaw naman! Gayahin mo ako! Isa pa. Magaling! Hala! Parang may nahuhulog! Tama! Ang sabi ay, ah! Ibubuka ang bibig ng ganito. Ah! Ah! Ay! Ito pala yun! Ang tunog niya ay A. A, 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 araw. A, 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 apoy. A, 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 aso. Magaling! Naaalala niyo pa ba ang M, S, A? Ito ang mga tunog na naaral natin sa unang lesson. Balikan natin ang tunog nila. M, S, A. Ngayon, subukan nating pagsamahin ang mga tunog. M, A, Ma, Ma, A, M, A, Ama, Ama. M, A, M, A, Mama, Mama. Mahusay! Nakakabasa ka na ng mga salita! Para mas makabuo ng mas marami pang salita, kailangan nating dagdagan ang mga alam nating mga tunog. Para mas masaya, hahatiin natin sa mga pangkat. Ang unang pangkat ay ang M, S, A, I, O. Ang ikalawang pangkat ay ang B, E, U, T, K. Ang ikatlong pangkat naman ay ang L, I, N, G. At para mas masaya pa, bukod sa activities na ibabahagi ko ngayon, pwede ninyong i-download ang Bear Brand Tibay Workbook na may higit isang daang activities sa pagbasa at pagsulat. I-scan ang Q R code na nasa screen para ma-download o i-click ang link na nasa caption. Huwag mag-alala dahil hindi naman dapat sabay-sabay lahat yan ituro. Siguraduhin komportable sila bago magdagdag ng panibagong tunog. Okay? Tara! At simulan na natin! Sa unang pangkat, natapos na natin ang mga tunog na M, S, A. Ang susunod nating tunog ay I. Ibon, ilaw, ilong. Alin sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na I? Sitaw, isda, apa. Isda! Tama! Bumuo naman tayo ng iba pang salita gamit ang I, S, A. Isa. Isa. M, I, S, A. Misa. Misa. S, I, S, A. Sisa. Sisa. Mahusay! Ang susunod nating tunog ay O. Oras. Oto. Ospital. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na O? Okra, isa, ama. Okra! Tama! Subukan nating bumuo muli ng mga bagong salita. O, S, O, oso, oso, A, S, O, aso, aso, A, M, O, amo, amo. Subukan naman natin itong basahin para mas matutunan ang mga tunog na M, S, A, I, O. Aso, si Sami. Aso si Sami. Maamo si Sami. Maamo si Sami. Maamo si Sami sa amo. Maamo si Sami sa amo. Sino ang aso? Si Sami! Mabangis ba si Sami? Hindi! Maamo si Sami! Kanino maamo si Sami? Sa amo!
Mahusay! Para sa mas marami pang aralin na ganito, mag-subscribe sa channel para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na lesson. May video na tayo kung saan tinalakay natin ang pagturo ng sounds at hindi ang letter names para makapagsimula sa pagbasa. At iba pang mga activities para makapagsimula mag-blend ng iba't ibang mga tunog. Ang gagaling ninyong lahat! Tatlong palakpak para sa inyo! Isa, dalawa, tatlo! Mayroon na tayo ngayong alam na limang tunog. Kung gusto niyo pa ng maraming activities sa tunog na M, S, A, I, O, pwede ninyong i-download ang Bear Brand Tibay Workbook gamit ang Q R code na nasa screen o ang link na nasa caption. At syempre, mag-subscribe tayo sa ating channel para laging updated sa mga susunod nating lessons. Ngayon ay magbe-break muna tayo! Painumin muna natin sila ng tubig o gatas. Tara! Sabay tayong magtimpla ng ating Bear Brand Fortified. Marami itong tibay nutrients gaya ng iron, zinc, at B vitamins na talagang makakatulong sa pag-aaral. Para handa sila sa mga activities, make sure na painumin natin sila ng at least isang baso ng gatas araw-araw. Tapos na ang break time! Magpatuloy na tayo sa pag-aaral ng mga bagong tunog. Halika at matuto tayong muli! Narito na tayo sa pangalawang pangkat. Ang susunod nating tunog ay baso, bibe, bote. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na b? Dagat, bato, sako. Bato! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may b, b, a, o. Bao. Bao. B, A, S, A. Basa. Basa. A, B, O. Abo. Abo. Mahusay! Ang susunod nating tunog ay E. Ekis, Elesi, espada. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na E? Ubas, baboy, elepante. Elepante! Tama! Bumuo tayo ng mga salitang may tunog na E. E, B, A. Eba. Eba. M, E, S, A. Mesa. Mesa. B, A, B, A, E. Babae. Babae. Tama! Ang susunod nating tunog ay U. Ulo. Ubas. Unan. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na U? Ekis, uod, okra. Uod! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na U. U, S, A. Usa. Usa. U, L, A, M. Ulam. Ulam. S, U, S, I. Susi. Susi. Mahusay! Ang susunod nating tunog ay T. Tabo, tuta, tigre. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na T? Ulo, kuko, tenga. Tenga! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na T, T, A, O. Tao. Tao. A, T, E. Ate. Ate. B, A, T, O. Bato. Bato. Halika, magbasa pa tayo! Ang susunod nating tunog ay K, kuko, kama, keso. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na K? Labi, buko, candy. Candy! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na K, U, B, O. Kubo. Kubo. B, U, K, O. Buko. Buko. S, I, K, O. Siko. Siko. Ngayon, magbasa naman tayo ng mga pangungusap na may B, E, U, T, K. Halika, simulan na natin. Si Kiko. Tumakbo si Kiko. Sumama si Becky. Tumakbo si Kiko at si Becky sa kubo. Si Becky uubo-ubo. Sino ang tumakbo? Si Kiko at si Becky. Saan sila tumakbo? Sa kubo.
Sino ang inubo? Si Becky. Tama! Ayan! Mayroon na tayong sampung tunog na natutunan. Ito ay ang M, S, A, I, O, E, U, K. Ready na ba kayong dagdagan? Dahil ito na ang ikatlong pangkat. Ang susunod nating tunog ay L, lobo, lapis, lata. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na L? Loro, kama, tubig. Loro! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na L, L, O, L, O. Lolo, lolo. L, O, L, A. Lola, lola. L, U, P, A. Lupa, lupa. Tama! Mahusay! Ang susunod nating tunog ay Y, yelo, yema, yero. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na I? Baso, lobo, yoyo. Yoyo! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na Y, I, E, L, O. Yelo! Yelo! I, E, M, A. Yema! Yema! S, A, I, A. Saya! Saya! Mahusay! Ang susunod nating tunog ay N, noo, nota, niyog. Iba naman ang tanong natin ngayon. Sino sa kanila ang nagsisimula sa tunog na N? Nars, tatay, lola. Nars! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na N, N, O, O. No, O, no, O. I, N, A. Ina, ina. U, N, A, N. Unan. Unan. Magaling! At ang panghuling tunog natin ay ang tunog na G. Gugo, goma, gulong. Alin kaya sa mga larawan ang nagsisimula sa tunog na G? Ilog, gatas, tabo. Gatas! Tama! Bumuo tayo ng mga salita na may tunog na G, G, O, M, A. Goma. G, A, T, A, S. Gatas. Gatas. L, I, G, O. Ligo. Ligo. Ngayon, magbasa naman tayo ng mga pangungusap na may L, I, N, G. Si Lolo Gibo. May tela si Lolo sa ulo. May tela si Lolo sa noo. Sa tela ay may yelo. May sakit si Lolo Gibo. Saan may tela si Lolo Gibo? Sa ulo. At sa noo. Ano raw ang nasa tela? Yelo. Eh bakit may yelo si Lolo sa noo at sa ulo? May sakit si Lolo Gibo. Tama ang mga sagot natin! Magaling! Mahusay! Ang dami na nating naaral ng mga tunog at nabasang mga salita. Marami ba kayong natutunan? Salamat sa pagsama sa akin! Mga nanay, ipagpatuloy lang ang pagsasanay sa inyong mga anak araw-araw. Tandaan, hindi karera ang edukasyon. Pwede ninyo rin gamitin ang ating Bear Brand Tibay Workbook na may higit isandaang activity sa pagbasa at pagsulat. I-scan ang Q R code na nasa screen para ma-download ito or i-click ang link na nasa caption. Huwag kalimutang mag-subscribe para masubaybayan ang iba pang lessons sa mga susunod na linggo. Muli, ako si Teacher Girl, ang inyong Tibay Teacher. Hanggang sa susunod nating pagkikita dito sa Bear Brand Philippines. Paalam!